Ito na mga kanoypi, yung niluto kong sarsyadong tilapia. Ayan na. Ayan, the best. Panalo mga kanoypi. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayon, lalabas na tayo mga kanoypi. Ayan, pinapainit ko na lang yung makina ni Mia. Alright. So mamaya babalik ulit ako sa ano, sa Umingan. Kahapon nagpunta ako, sarado yung tindahan ni Kuya Wilton doon mga kanoypi. Nag-holiday rin sila. So nag-message ako kahapon, kagabi nag-reply na si Kuya Wilton at ngayong araw daw magbubukas na sila. So mamaya punta tayo doon sa Umingan at para makakuha ng bigas na paninda mga kanoypi. Naubos na yung paninda kong bigas. So ngayon, labas muna tayo. Mamamasada muna tayo para may pambili ng ulam. <laughs> May pang-allowance, no? Hopefully ngayong araw, makarami tayo. Tapos kahapon mga kanoypi, nagitlog na yung Dekalb Brown na binili ko sa ano, sa Paniqui Tarlac. May dalawang itlog na kahapon. Hindi ko lang alam ngayong araw na to kung mangingitlog ulit. Ayan mga kanoypi, alis na tayo. Mainit na yung makina ni Mia. Sara muna natin tong pintuan. Itong gate na to. Ayan mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, may buenamano na tayo. Bali, sunduin ko yung isang pasaheros dito sa ano, sa Phase 3. Anan tay?
Nagkikot pa tayo dyan.
Adda kami di kutsente.
Ano na?
Sama di kamutoy pa balayan tay.
Bingo nga.
Tatalaang.
Anta ko nag di pa imbagag king ka. Darwet pa lang jay ko tapos agto na ka lang itan eh.
Oo. Eh datuyak tatayan.
Wen gade.
Galit ko na kami ko. Ano kita tawagan tigit kasagot din na kami ko ano ko. Yan, ito diretso. Si Miguel. Si Miguel, hindi na kasi pasa. Madali lang ito.
Ayan, tay.
Medyo din lang ito.
Ano pa sa... Tay?
Thank you.
Thank you. Ayan mga kanoypi, binigyan tayo ni Madam ng ano. Binigyan tayo ng 100 pesos. Buena mano. Ayan. Sana may ma-pick up tayo dito. Nakapaghatid tayo dito sa Palinawis mga kanoypi. Palinawis. Grabe yung patubig nila oh. Almusal muna ako. Nung oras na, 8:30 na ng umaga. <laughs> Walang mga pasahero mga kanoypi. Talagang holiday. Mahal na araw talaga. Pero mamaya, pagkatapos kong magpakain ng aking mga alaga, pagkatapos kong kumain, saka ako pupunta ng Umingan na para makauwi din agad, no? So, ito na yung papisa ngayong 31 mga kanoypi. Itong katapusan na to na nakasalang dito sa incubator. Ayan. Yung bago kong ginawa kahapon na incubator. Bale, doon sa dulo, yun, may papisana na isa doon mga kanoypi. At dito, yun o, pabitak pa lang yung mga itlog. Ayan. Diyan o. Ayan, pabitak pala yung mga itlog dyan.
Ayos, no? Ayan, oh. March 31 yung hatch ng ano, ng mga itlog na yan. Susunod naman to sa April 14 mga kanoypi. April 14. So magkakalapit lang yan. Pero may isang subscriber na ako from Canada ata yon mga kanoypi, yung nagpapareserve na naman ng ano, ng mga sisiw na yan. Sayang lang daw kasi nahuli siya sa ano, sa mga manok ko na malalaki na, yung mga breeder o kaya yung 3 months to 4 months old na mga manok. Sayang daw dahil nahuli siya. Kung mas maaga pa niyang nalaman, siya lahat kukuha nun mga <laughs> kanoypi. Ayan. Yan yung mga papisang sisiw na naman mga kanoypi, mga papisang itlog. Ayan. At gusto ko palang batiin ng advance happy happy birthday kay Sir Marcelino Lidron from Canada. Magbe-birthday siya ngayong April 5 mga kanoypi. Happy happy birthday and advance Sir Marcelino Lidron ng Canada. Bali, hindi pa nakaluto si Mrs. mga kanoypi. Naglalaga pa lang siya ng itlog. Tignan muna natin tong aking mga alagang manok dito sa kulungan. Ayan mga kanoypi. Nandun na yung mga decal brown. At ito na yung mga decal white. Ayan na yung mga decal white ko mga kanoypi. Malalaki na talaga sila. Ayan o. Ayan. Natanggal na yung ano, yung mga balahibo nilang ano, pangsisiw. Ayos, no? Bale, ang gagawin natin dito, pag mga 1 month or 2 months, siguro 1 month, kasya pa sila dito sa ano, sa brooder pen na to. Hanggang mag 2 months siguro kasya pa sila. Pag mag 3 months na, ano, pakawalan natin dito sa kulungan mga kanoypi.
I-free range muna natin sila dito. Pero yung mga ano, mga Dekalb Brown, mga Rhode Island, dyan sila sa kulungan <laughs> mga kanoypi. Maluwang na rin dito sa gagalaan nila dito pag ano, naka free range na yung ano, 25 pieces na Dekalb White. Ayan. Magpapakain tayo ng mga manok mga kanoypi. Kuha tayo dito ng asola sa likod. Kalanti manok ay. Ayan. Dito tayo kukuha ng asola mga kanoypi. Ano? Ayan, punong-puno na naman. Ilang days lang yan. Ayan mga kanoypi, kuha tayo ng asola. Ayan lang oh. Oh. Bilis lang dumami nito. Kahit nga yung ano, mga Dekalb White, gusto nila to mga kanoypi. Pinapakain ko din. Ayan, tama na to. So ayan, ito yung asola mga kanoypi. Hinugasan ko na. At may natira pa dito na Bio 2. Lagyan natin ng Bio 2 to. Ay, lagyan natin ng asola itong Bio 2. Ayan. Lagyan natin ng asola. Tapos lagyan natin ng tubig. Bibigay natin na pagkain ng ano, mga Dekalb White. Gusto nila mga kanoypi. Ayan o. Asola na may Bio 2. Tapos ito, nag-ano na rin ako. Palambot na rin ako ng feeds. Yan. Dito natin ilalagay yung ano, tirang asola. Tara, magpakain na tayo mga kanoypi ng mga manok.
So ito, nandito yung mga Dekalb White. Bigyan natin yan. Ayan o. Gustong gusto nila niyan mga kanoypi, yung mga Dekalb White. Habang maliliit pa lang sila, nasasanay na sila na ganyan. Ayan. Tinutuka talaga nila mga kanoypi yung asola oh. Gustong gusto rin nila ng mga Dekalb White na sisiw. Papakain na tayo dito sa aking mga Dekalb Brown. Ayan, may tira pa silang pagkain dito. Ayan. Mga Rhode Island. Ayan mga kanoypi oh. May itlog na naman. Isa. Pupunta na tayo ng Umingan mga kanoypi. Biyahe na tayo. Alright. No. Bali, yung incubator na yon, may napisa ng dalawa mga kanoypi. Dalawang sisiw na. So sana mapisa lahat yon para marami akong may benta. At sabi ni sir na nasa Canada, lahat na daw yon, yung mapipisa na yon, pati yung susunod pa, kukunin daw niya. Pati yung tatlong naunang <laughs> isa, kukunin din daw niya mga kanoypi. So hopefully na sana marami tayong mapapisa doon. At yun yung ginawa kong bagong incubator kahapon. Sinet up ko lang yung ano, yung thermostat saka yung ilaw. Yun sana yung paglalagyan ko ng ano eh, ng Automatic na egg turner. Kaso ginawa ko munang manual mga kanoypi. Saka ko na lang gagawin yun na ano, na automatic. Okay, tara na. Dito si Mia. Umingan! Nandito na tayo mga kanoypi. Ayan, bukas si Kuya Wiltan mga kanoypi. Nandito rin ako kahapon eh, kaso sarado sila eh. Ayan, sakto.
Ang kayo mo na
Yan ay boss.
Bugas.
Sarado kay di kalman nung oh. Oh. Bale ito yung ano, yung pagkain ng manok mga kanoypi. Integra 2000. Tapos toyo mais. Yan.
Ako na pa
Tano? Tan?
Okay.
Ano nga griga ay?
Well.
Okay. Pada ta kini mao. Nong. Panakon. Thank you. Sige. Ay, thank you. Thank you, Lord. So, ito na mga kanoypi yung kinuha natin kay Kuya Wiltan na bigas. Bali, 10 sako. Ayan, may dalawa pa dito sa likod. Tapos, 6 yung nandito sa loob. Tapos, nandito rin yung ano, yung mais tuyo na ihahalo ko sa pagkain ng aking mga manok. Nandito rin yung 10 kilos na Integra 2000. Ayan. Para yan sa mga Dekalb White na manok.
So, yan. Bali, nakapagpahinga na rin ako dito sa ano, kay Mia. At shoutout kay Sir Winston Duran at kay Sir Ed Martin ng USA. Ayan, nakausap ko sila mga kanoypi. So, shoutout sir. At yan, kunin na natin yung ano, yung hand truck para mabuhat ko na. Mailagay ko na dito sa bahay yung mga bigas na kinuha natin sa Umingan. Alright. Sipag at tiyaga lang talaga ang kailangan natin para ano, makasurvive sa araw-araw na pamumuhay dito sa Pinas. No, mga kanoypi, yun ang kailangan natin. Hindi na ako nakapag-video kanina nang ipinasok ko yung ano, yung mga bigas. Kasi nga biglang kumulimlim mga kanoypi. Kumakain pa lang ako ng pananghalian kanina, biglang andilim na ng langit. Kaya nagdali-dali ako na ano, na ipasok yung bigas. Buti nga hindi umulan. Kung umulan yon, basa sana yung bigas. So hindi na ako nakapag-vlog kanina. Ngayon, hapon na, magluluto na ako ng ano, ulam namin. At ipiprito ko muna tong tilapia, tapos iluluto natin ng sarsyado mga kanoypi para may sabaw. So yan. Ayan mga kanoypi, naprito ko na tong tilapia. Ayan, 5 piraso lang to eh. Halagang 140 isang kilo. Ayan. So ngayon, maghihiwa na ako ng kamatis, sibuyas, bawang. Tapos igigisa na natin mamaya. Tapos lalagyan natin ng itlog. No, masarap yan!
Whatever you did, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass. Whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day.
Ayan, kumulo na mga kanoypi. Lagyan na natin ng rekado niya. Tikman natin kung ano, tama na. Medyo maasim. Lagyan natin ng ano, konting asin. Kulang pa yung timpla niya. Lagay na natin yung tilapia, mga kanoypi. Ayan. Ito na mga kanoypi, yung niluto kong sarsyadong tilapia. Ayan na. Ayan. The best. Panalo mga kanoypi. Ayan. Ayos na naman yung panggabihang ulam namin. So, pwede na yan mga kanoypi. Tamang-tama lang yung timpla ng nilagay kong asin. Saka yung pampasarap. Alright. Nakaluto na naman tayo ng matindihang luto ni Kanoypi. <laughs> Kain tayo mga kanoypi. Itong tilapia na sarsyado. Sila Mrs. at Renyan, mamaya pa daw kakain. Eh, ako nagugutom na. Kaya mauna na akong kumain sa kanila, mga kanoypi. Sarap. <laughs> Kain tayo mga kanoypi. Gulam tayo ng sarsyado. Yan o. Ayan. The best to. Bibihira lang ako magluto pero panalo. Yan, kain tayo mga kanoypi. Kayo, anong ulam nyo ngayon?
Sarap. Masarap yung tilapia niyan.
Ang sarap, mga kanoypi. Nabusog na naman ako sa niluto ni Papa kong ulam. Ayos.
Anong sabi ni mama mo kanina?
Pwede ba?
<laughs> Niloloko niya ako kanina, no? Kala niya hindi masarap, no? <laughs> Pero masarap.
Sarap, mga kanoypi.
Ayun, no?
Ayos.
Tanong natin sa kanya. Ano, masarap ba yung niluto ko?
Ayos naman, masarap. <laughs> Chamba. <laughs>
Tsamba. Nasarapan ka naman sa niluto ko, oh. <laughs> Ayan, mga kanoypi. Patunay na masarap. Natsambahan ko na naman yung niluto kong sarsyadong tilapia. Alright. <laughs> Nandito naman yung maliit, oh. Hello, bibe. Hello, bibe ka. Ah? Hello, hello. <laughs> Hello, ganda-ganda. Ano? Hello, ganda-ganda. Hi, Kanoypi. Kama. Hello, Kanoypi. Hello, hello. Oh. Ayan. <laughs> Kagigising lang ni Bibi Maika, mga kanoypi. Kanina, tulog na yan. Gumising na naman. <laughs> Maglalaro pa. Mamaya pa matutulog ulit yan. So, thank you so much na naman sa pagsama, sa panunood ng aking mga video na ginagawa. Pagpasensya nyo muna ako ngayon dahil hindi muna tayo makakapag-shoutout sa inyo. <laughs> Hindi ako nakapag-reply, mga kanoypi, kaya pagpasensya nyo muna ako. Advance happy happy birthday nga pala kay Sir Marcelino Lidron ng Canada. Ngayong April 5, mga kanoypi, yung birthday niya. At magka-birthday pa sila ni Renyan, yung anak ko. So advance happy happy birthday sa'yo, Sir Marcelino Lidron. At syempre sa anak ko, advance happy happy birthday na rin sa'yo, Renyan Carl Española. Ayan. So sa mga gustong magpa-shoutout, just comment below lang, mga kanoypi, at antayin nyo na ma-replyan ko yung comment nyo. Susunod nun, masha-shoutout na yung mga pangalan nyo. So dito ko na naman tatapusin ang vlog. Stay safe lagi. I love you all, mga kanoypi, and peace out.